Ito na naman ang mga lalaking lubak. Oh, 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 poktoy, ano ba yun? Yun, no. Naku, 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 naku. Ito tayo dyan. <clears throat> Nagsimplang na. Ito yung sinasabi ko na napakadelikado sa ano na to. Ito, oh. Yan. Yan, dugtungan na yan. Napakarami na sumisimplang sa ganyan. Lalong-lalo kung sa gabi. Madilim. Yan. Ayun nga, maliwanag pa. Nagkamali lang siya ng uh, pag-akyat kasi nga mataas yung uh, kalsada. Ayun. Dahil dami nga talaga lubak dito. Kaya napakadelikado yung mga dugtungan ng kalsada na yan.
Ang.
Pag uh, daan mo sa ganyan yung slant, eh, kailangan naka ano ka rin, nakaalalay ka rin. Alalay ka rin dapat dyan. Naku, naku, naku. Naaktuhan ko pa. <clears throat> Ito ang Meycauayan Lubacan. Boundary yan dito guys ng Meycauayan at Valenzuela. Uh, ganyan dito sa Meycauayan at uh, boundary ng Valenzuela City. Napakadelikado. Kaya,